Hello mga kasari, ayan. Update lang tayo. Oh, makita mga suklay. Update lang tayo mga kasari. <laughs> Ayan, June 4 na. June 4, ang bilis ng panahon. Ang bilis ng araw. Mamalayan natin, July na. Pasukan na naman. Grabe. Mabilis ng araw. Hindi ko makita yung supply ko na. Ayan, kamusta kayo? Kamusta kayo mga kasari? 1:30 p.m. Pupunta akong Meralco. Magbabayad na tayo ng kuryente. Ayan yung kuryente natin na 10,800. Malaki ang bill natin sa kuryente. 1082. <laughs> Naghahanap buhay pambayad sa kuryente. Eh, ganun talaga. Nadagdag pala na nakaraan, ano eh, hindi ko naalala yung ano, yung nadagdag kasi yung ano, yung barena, tsaka yung ginamit sa paggawa ng ano, paggawa ng kesame. Ay, nadagdag din yun. Kaya, hindi ko nga alam kung magkano ng kuryente namin sa next, ano, kung tataas o bababa. Ayan. Ito, nasa 6,000. Ayan, 6,000. Tapos, dahil dalawa yung bill namin. Ayan, ito malaki. Ayan, o. 6,000. Yung babayaran ko ngayon, tsaka 4,700. Ayan. Kaya, ang total nito is 10,800. Ayan. Tapos, dumating kahapon yung disconnection, kaya hindi pwedeng hindi tayo magbayad. Ito disconnection kahapon. Hindi ako makalis kahapon kasi nga dumating yung gagawa ng washing, kaya hindi ako nakaano. Walang magbabantay.
Dumating yung gumawa ng washing. Ayan, ito na disconnection na ito. Ayan, disconnection <laughs> notice na to. <laughs> Kaya, ano, ayan. Pero yung dadalhin ko, ano, dalawa. Ayan, dalawa. Dalawang disconnection. Parang dito sa looban namin, parang ako lang yata may disconnection. Kasi dati, ano to eh, pag may dumadating tatlo yung sa kaunahan. Pero wala sila, parang kami lang. <laughs> Walang binigay sa akin eh, kasi akong tumatanggap ng ano nila eh. Ito yung 6,000. Ayan, dalawang disconnection na to. Ayan, pero hindi yan ang dadalhin ko. Ang dadalhin ko itong original na bill. Ayan. Ganun talaga. Tumal ngayon. Ang tumal, pati yelo, ang tumal ngayon. Ngayong araw na ito. Super tumal pa. Tapos makulimlim, oh. Kamusta sa inyong lugar, mga kasari? Ayan. Super tumal ngayon. Kung makita yung suklay ko pa, ano kasi dito to. Kaya diretso na ako ng ano, diretso na ako ng Meralco. Doon ako magbabayad kasi nga, mamamasahe lang din naman ako eh, kasi nga, ayoko na pumila doon sa bayad center na sa bayan kasi baka mamaya biglang mag-cut off, ayoko na nang nakapila na tapos mamaya sabihin cut off na, ay nagloloko, ayoko na nang ganun. Yung parang ganun kasi yung binabayaran dyan eh, nakapila ka na sabihin, hindi ano, biglang nag-offline, Smio, nakapila sa pila ka. Kaya ang gagawin ko, diretso na ako doon ako sa Concepcion magbabayad. Para, ano, mag-aabang lang ako ng jeep dyan sa second. Mabilis lang ako doon. May pila din pagka maraming nagbabayad, pero mabilis lang. Tapos diretso na ako ng bayan. Ayan, kasi meron akong ipapatahi ng mga kurtina. Ayan, update lang tayo mga kasari. Matumal ngayon talaga dito sa store. Meron talagang araw na gano'n. Lalagas yung buhok ko. Lagi.
Nagsuklay. <laughs> Ano lang tayo. Update, update lang ako. Wala akong makontent. <laughs> Wala tayong gawang ano, video. Ang init, oh. Singaw, singaw ng init. Ayan, meron pa naman ako mga chichirya. Ang dami pang stock kasi matumal. Matumal sa ating tindahan. Ayan. Ang haba na ng buhok ko. Gusto ko nga sana magpaputol ng buhok eh. Oh. Kasi syempre parang hindi na bagay sa atin. Hindi na bagay sa edad natin yung mahabang buhok. <laughs> Pero sa pag-aalaga din naman yan. Kung maganda din naman yung buhok mo. Ang dilim sa likod ko, hindi makapatay yung ilaw doon. Ngayon ay Martes. Ngayon ay Martes. Buksan mo ilaw. Madilim nga eh.
Sino lilita?
Martes. Martes ngayon. Martes tumal. Matumal, ayan. Nagsuklay-suklay lang ako sa harapan niyo. <laughs> Nagsuklay-suklay lang sa harapan niyo. Nag-ano lang tayo ng oras. <laughs> Matapos ang ano ko nito, matapos yung anong tawag dito? Matapos yung yaw-yaw ko dito, wala <laughs> naman bibili yan. Minsan nga, masarap na lang matulog eh. Siyempre, ilan lang kasi mga tumor ko dito eh. Yung mga pabalik-balik na tumor. Kaya, ganun. Tumal, matumal. Ano kasi ngayon? Wala nang pasok, di ba? Kaya ramdam din namin sa mga frozen namin is matumal din. Kasi syempre, ano, wala nang pasok. Wala nang pasok mga estudyante. Ayan, kasi meron tayong mga produkto na nakasalalay sa mga estudyante. Syempre, pambaon-baon nila. Ayan, wala ngayon. Walang mga pasok.
Ayan. Ayun lang update ko sa inyo mga kasari. Magbabayad tayo ng kuryente kasi dumating na yung disconnection. Ayan, sa susunod na araw, kasi ang reading dito, ano, 8 eh. 8. Eh, ano na ngayon, 4 na ngayon, 8 ang reading. Hindi ako pwedeng abutan ng, ano, kasi may disconnection na. Ang susunod na dadalaw dito sa akin is putol na. <laughs> Putol na. Naku, magagahol pa ako, sabihin ko pa na magbabayad na ako, tapos magbibigay pa ako. Kaya ngayon, nalakad na ako. Wala, ang laki. Laki naman, pinakamalaki namin kuryente ngayon, 10,800. Ngayong June. May, June ang pinakamalaki. Pero bumenta rin ako ng yelo na ano eh, nasa 3K din yung yelo ko nakarang May. April. Ayan, April. Umabot ng 3K yung yelo ko. Ang benta ko sa yelo tapos, ngayong May, nasa 2.8, 2.8 lang. Ganun. Umano din ang yelo, naging mabili rin yung yelo. Kaya, sadya lang talagang ano tayo, marami tayong gamit sa kuryente. Tulad yung freezer, ayan, kailangan natin yan. Tapos nadagdag yung aircon. Dagdag yung aircon ngayon, sakto sa 8. Sakto sa 8 yan yung ano, pag nag-reading yan, isang buwan na yung aircon namin. Kaya yung aircon namin, sa gabi lang naman bukas. At saka depende lang sa, minsan may araw kasi na sobrang init. At kung kumpleto naman kami dito, is binubuksan namin yung aircon. Kaya yung bumibili dito, nagtatawag. <laughs> Kasi nandoon kami. Malapit lang naman. <laughs> Tawag lang naman kasi nga, sobrang init. Pero hindi ko na naramdaman ngayon yung tulad nung April, na parang ako nilalamig sa sobrang init. Yung parang pati pa ako, parang nilalamig na. Nanlalamig na ako sa init ng pakiramdam. Ewan ko ba't ganun pakiramdam ko eh. Sobrang init na init ako. Ang kapalit, nilalamig na ako, ganun. Ganun ang pakiramdam ko. Hindi ko na, buti hindi na yun. Hindi ko na nararamdaman yun. Ang hirap. Ayan, ngayon, mga anak ko nandyan. Kasi, pero minsan yung college meron pasok. Minsan wala. Ay, ngayon nandyan. Pagka-kompleto kami minsan, kahapon nga eh, tanghali eh. Linggo kahapon. Ay, linggo hindi. Monday pala kahapon. Wala rin pasok yung ano, sabi, ang init, sobrang init. Eh, nagbukas kami ng aircon, ganun. Okay lang din yan pagka-kompleto lang. Kompleto kami, syempre, hindi naman ano.
Eh kung nag-iisa ka lang, mag-aircon ka, wag na, <laughs> di ba? Tiis ka na lang dyan. Ayan, kaysa ano, hirap naman. Kaya, inaano ko magkano naman kaya kuryente namin ngayong May, June. Ayan, May tsaka June. Maano pa rin yan, siguro mataas pa rin kasi syempre yung freezer. Di ba mabili yung yelo. Ngayon lang matumal, hindi man naubos yung ano ko. Oh. Hindi naubos yung mga layer ko dito na ano. Kahapon mabili. Ngayon hindi. Ganun talaga. Ganun talaga, no? Hindi talaga araw-araw yung ano. Kanina may bumili lang ng 15 piraso. Tapos pa isa-isa na dalawa, ganun na lang, ganun na yung, nawala na yung mga ano. Yung isang araw marami. Maraming bumibili. Ayan lang yung update ko sa inyo mga kasari. Ingat tayo palagi mga kasari. Sobrang init pa rin ngayon. Inom tayo lagi ng tubig.